Magandang magandang araw po muli mga kapanalig, Kuya Mamo po, at muli po tayo nagbabalik ano, dito po sa ating YouTube channel. At galing po tayo sa medyo mahabang bakasyon at simula po sa araw na ito mga kapanalig ay muli tayong magsasahimpapawid ano, at upang makapagbigay naman tayo ng mga impormasyong mahalaga ano, dito po sa ating mga kababayan. Lalo't higit ano, tungkol po dito sa nagiging kaganapan sa politika dito po sa ating bayan. At bago tayo tumulak mga kababayan dito po sa ating topic ano, at babati muna natin yung ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao ng isang mapagpalang araw sa ating mga kababayan ano ho, at bagamat ngayon po ay talagang makulimlim ang panahon sa kapaligiran sa buong kapuluan ng Pilipinas, ay babatiin pa rin po natin ang isang magandang umaga ang ating mga kababayang Pilipino. At lalo't higit yung ating mga kababayan nariyan sa ibayong dagat, magandang araw po sa ating lahat sa araw na ito. Well, pag-usapan po natin mga kababayan, ito naging hamon ni Acting Mayor Baste Duterte ano, ng Davao City dito po kay General Torre ano. At ito po yung unang naging kaganapan. Panoorin po natin at bibigyan po natin ng reaksyon ito.
Kasi matapang ka lang naman, you have the position eh, pero kung suntukan tayo, ano kung makaya kita? Ganun lang. But you're a coward. You are nothing without your position. Sa totoo lang.
Tamang-tama dahil marami ang nasalanta ngayon ng bagyo at baha. Maybe we can use this moment or this opportunity for to raise funds in a, well, charity boxing match. This coming, kung para mabilis, this coming Sunday sa Araneta, 12 rounds, pwede. 12 rounds sa suntukan para maganda at para medyo marami-rami ang ma-raise natin. Siguro you can find sponsors per round, may mag-sponsor. So, let's place their merchandise before each round. So, 12 rounds para medyo marami-rami ang sponsor, marami tayong mai-raise.
At wala pong patumpik-tumpik mga kababayan yung naging tugon nito pong si General Torre dito po sa naging hamon nito pong si Baste ano ho, ng suntukan. At ayon po dito kay General Torre ay kung maaari ay ganapin ngayong linggong ito dito po sa Araneta Coliseum at gawin itong Fight for a Cause. At ang kikitain na di umano dito po sa bakbakang ito ay mapupunta doon po sa mga nasalanta ng bagyo at ng habagat. At maganda yung naging pananaw nito pong si General Torre dito po sa bakbakang ito. Ang tanong mga kababayan, kung kukumpirmahin ba nito pong si Baste ang hamon din na sa kanya ni General Torre ano, na Magkakaroon po tayo ng Fight for a Cause ano, dito po sa Araneta Coliseum upang mapaghandaan na bago dumating yung araw ng linggo. At natitiyak natin mga kababayan na ito po yung dudumugin ng sangkaterbang tao. At yung kikitain ito ay talagang mapupunta dito po sa mga biktima o doon po sa mga nasalanta ng bagyong Crising. Ano. At ito po mga kababayan yung ating pag-uusapan sa oras na ito at bibigyan po natin ng konting reaksyon. Ano. Ito pong naging hamon ito pong si Baste. Ang sa akin lang po dito mga kababayan ay baka hindi ito kumpirmahin itong si Baste dahil alam naman po natin na itong batang ito ay talagang sobrang yabang lamang. At wala pa po tayong napapatunayan na ito po ay talagang nasangkot na rin po ano, sa bakbakang mano-mano. At ang alam ko po dito mga kababayan, at ito pong si General Torre ay bihasa ito sa martial arts. At hindi ka magiging general kung hindi ka marunong self-defense. Ano ho? At upang mabigyan ng patas na laban, ito pong si Baste, ano ho, ay gagamit sila ng boxing glove upang makapuntos naman itong si Baste. Ano ho? At ito po yung aking analysis mga kababayan sapagkat nakita natin sa galaw ano, at kilos nitong si General Torre na talagang may alam ito. At upang manahimik na rin po mga kababayan, ito pong mga pamilyang Duterte, ano, yung kayabangan nila at upang mabigyan na po ng tuldok, ano, dahil yung mga kababayan nating Pilipino ay talagang marami na po ang naiirita o nauumay dito po sa mga pinapakitang pag-uugali ito na itong mga magkakapatid na ito. At babae man o lalaki ay talagang iisa ano, ang direksyon ng kanilang utak. Kaya naman sa pamamagitan ng bakbakang ito ay baka naman ay tumigil na po itong mga pamilyang ito kapag ito po si Baste ay kumain na po ng alikabok o kaya naman ay talagang bumagsak na po ito sa luna dito po sa Araneta Coliseum. So, kayo mga kababayan, ano ba ang inyong masasabi dito sa bakbakang ito? Dahil talagang tayo mga Pilipino ay mahilig talaga tayo sa ganitong okasyon, ano ho, yung bakbakan, yung mano-mano. Bagamat ito pong involved dito sa bakbakang ito ay hindi po pangkaraniwang boksingero at malaking tao po ito sa lipunan at kailangan pong unawain natin ano ho, at bigyan natin ng respeto yung kanilang mga hamon, bagamat sila po ay nasa Mga opisyal ng ating lipunan ay maaari nating pagbigyan sapagkat alam naman po natin na ang Pilipinas ay sa panahon ngayon ay talagang magulo na. Wala na pong mga respeto ano ho, ang pamilyang ito ng mga Duterte, yung mga DDS dito po sa ating bansa. Kaya naman, maaari nating paboran ito pong hamong ito, ito pang mga itong bakbagang ito, at pikit mata nating tatanggapin mga kababayan upang mapagbigyan lamang itong hamon ng mga mayabang na mga Duterte ito. At upang tumigil na po yung kanilang kayabangan ay kailangan pataubin ito ni General Torre. At sa inyo mga kaubayan, ano sa palagay ninyo? At sa mga oras na ito mga kaubayan, halos sa 24 oras na at hindi na nga po ako makatulog ano, dahil inaabangan ko yung magiging tugon na dito pong si Baste. At marami na rin mga kaubayan yung ating sa ating mga kaubayan yung nag-aantay ano ho, dito po sa kumpirmasyon dito pong si Baste ano ho, kung talaga bang tutugon siya dito po sa hamon ni General Torre. So magpa hanggang ngayon mga kabayan, ngayon po ay alas 7 na ng umaga at petsa 24 ay wala pa rin nakikitang tugon dito po sa social media na galing po sa partido dito po si Baste Duterte. So kayo mga kaubayan, kung meron po kayong komento at opinion ay makisawsaw tayo sa usaping ito upang mapag-usapan naman natin. Tayo po ay Pilipino at sangkot tayo, ano ho, damay-damay na po ito at talagang ito na po yung ating mundo ngayon dito po sa ating bansa. Ito na po yung kalakaran at magsabay tayo. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras. Lalo't kung meron na pong tugon, ito pong si Baste ay talagang magandang usapan ito dito po sa bansang Pilipinas. Ito muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo magbabalik sa mga oras, sa mga susunod na oras mga kaubayan upang antabayan natin yung bakbakang ito. At ito ay malupit na bakbakan mga kaubayan at wag po tayong kukurap ano ho, at wag po natin kakaligtaan na sumubaybay ano ho, dito po sa ating channel o kaya naman sa ibang YouTube channel mga kaubayan at upang mabigyan kayo ng magandang impormasyon. Bye-bye!